Na kahapon na natin inopen, pero meron na tayong naip na nagbabalik loob <laughs> na mga palangga na five point seven subscribers. Okay? five point seven followers or subscribers. Dito lang yan sa Maharlika Network. So, napag-alaman po natin mga palangga, ayan, kaya mayroon na pala akong mic. So, napag-alaman uh, ko dahil nga ang uh, gobyerno, ang Kuting Ataas government, di ba pinatake down nila yung dalawang page ko, yung Maharlika na may nine hundred thousand followers, mahigit, and yung Maharlika Boljakera, pinatake down nila kasi ayaw nilang marinig ninyo ang mga expose ko at ang mga pinagsasabi ko dito sa Facebook. So ngayon, mga palangga, sabi ko nga kagabi sa inyo, may hawak akong ebidensya na yung assistant secretary nila, yung A S I C na si Patricia Martin, okay, at si BOKANG-KANG, at uh, grupo ni Cheloy at ng Presidential Communications, yes, hindi, inaakusahan ko sila sa salang pangulimbat ng pera ng bayan, sa sala ng pagnanakaw para magbayad ng paid rolls. So, ang ginawa nila ngayon, palangga, nililito kayo. Okay? Paano kayo nililito? Ngayon, may ginawa silang Maharlika Network. Exactly the same, identical, which is fake account. So, pilit kayong niloloko. Fake account para mapunta kayo doon. So, syempre, mamaya mag-message kayo doon, kukunin yung mga information nyo or whatsoever, diba? So, yun yung uh, trabaho ngayon ng Presidential Communications. Yung mga buwaka ng ina nila, imbis na magtrabaho para sa Pilipino, ang ginagawa ng mga buwaka ng ina mo, ha, Cheloy, uh, BOKANG-KANG, ha, Ridaw, na pakaplog, oh, lahat na, ng ka, ikaw Patricia Martin, at ang iyong mga alagad katulad nila Rocky Calvo, okay, yung mga dugyot na mga ensimada na lumalamon galing sa pera ng bayan. Ayan, usag tayo muna palangga. So dito tayo, lumipat tayo. So, ayan, <laughs> dito tayo bilang na gano'n, transition. Oh, so, ayan muna ang, ayan muna ang property ko. <laughs> So, mga palangga, ito yung mga, ito yung mga, itong tangin ng gobyernong to, putang inang kuting na yan, my God, ninanakaw nila yung pera ng bayan, kalaban niyo ako lang. Diyos ko, ang cheap, cheap ng mga, well, well, yung kalaban niyo, it's not cheap like you. Mm. <laughs> Mga palangga. So, kaya po ako nag-live dito sa Maharlika Network. Kasi hindi pa siya pwedeng, uh, ito, ito, live na live. Okay, ano, basahin ko kayo para malaman yung ito ay legit na account. Oh, ngayon, andyan si Jeremy, uh, Jenny Castro. Dahil lang palangga, medyo malabo ang mata ng lola niyo, saglit, saglit lang.
Okay, ayan. Para live na live at ito ay legit. Okay, si Mars Ford. Ayan, binabasa ko yung mga comment nyo. Okay, so ibig sabihin, real time tayo. Okay, nakita ni, ni, ni Selfie Nasca. So ngayon, yung legit account natin is we have five thousand point seven. Miss Dulce Ambrad, hello, thank you palangga. So yan, live na live talaga ako, buhay na buhay ako. <laughs> Hi, Dulce Balingit. Pero taga-Iloilo ko palangga. Ba, kagwapa. Si Ma- Ma- Ma'am Dulce, okay. Si Melanie, okay. So ganito ang chika boom boom, mga palangga. So ang ginagawa <laughs> ng gobyerno, mga putang ina, di ba? Kaya dapat talagang palayasin na natin sila. Imagine nyo, napag-alaman ko na nag-assign sila ng tao para sundan lang ang mga galaw ko. <laughs> Andito ako ngayon. Okay? Magmamaganda ako ngayon. Okay? So, ayan, dyan ako kumain actually. Diyan kami kumain ng bongga. Maya-maya ako na i-post yung reel. At saka, pinagkukuha ng mga tangina. I-report ko ng copyright yan. Huwag kayo mag-alala, busy lang ako ngayon. Kasi, uh, you know, nagpapa, nagbi-build ako ng, ano ko dito, ng empire ko sa Santa Barbara, California. <laughs> Santa Barbara. Akalain niyo mga palangga, mga jota <laughs> Genesis. Nauubos yung salapi ng, alam mo, hindi nakakatawa. Hoy, Cheloy Garafil, hindi ka nakakatawa. Emerald Ridao, napaka-plog, hindi ka nakakatawa. Ilulubog namin kayo sa kangkungan. Ikaw, as uh, Patricia Martin, ha? Tanginan niyo, akala niyo hindi ko hawak ang ebidensya ninyo? Ha? Na, na, binabayaran niyo ang ano? Binabayaran ninyo ang mga paid trolls? Ginagamit niyo, ninanakaw niyo pera ng bayan. Teka, dito tayo. Ikot ako. Tayo sa, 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 sa ay, <laughs> sorry. Dito tayo sa, ano, sa, sa sasakyan ko. Okay? Na hindi ko ninakaw sa kaban ng bayan. Dito tayo. Ayan. <laughs> Ikot ako. Oh, dito tayo sa likod ng car ko. Ah, ayan, yung, that's my car. Okay, yan yung bago kong utang na car. Okay? <laughs> Yan, bagong utang na car. Mm, hello, kumusta naman dyan mga magnanakaw? Ikaw, BOKANG-KANG, ikaw, Ridaw, kahit anong gawin mo, hindi ka makakabila ng Tesla. Okay? Kahit makakautang ng Tesla, hindi mo magagawa yun. <laughs> Nagalit. You know what? Kasi wala kang pera, dugyot ka. Ha? Yung pera mo, kung ano man yung ini-enjoy mo, ninanakaw mo sa kaban ng bayan. Ikaw, Garafil, ikaw, Martin, lahat kayo, tangina nyo, hindi kayo makakabili ng sasakyan na galing sa perang pinaghirapan nyo. O kahit makautang sa perang pinaghirapan nyo dahil ninanakaw nyo ang pera ng gobyerno. Yes, inaakusahan ko kayo at kung gusto nyo akong kasuhan sa sinasabi ko na ninanakaw nyo, binabayad nyo ang pera ng bayan sa paid trolls, sige lang. Dahil hawak ko ang ebidensyang nasa payroll ang mga dugyot na paid trolls. Ninanakaw nyo ang pera ng bayan, mga walang hiya kayo. Dapat kayo mabulok sa bilangguan. Dapat kayo dito, dito, <laughs> dyan, dyan kayo mabulok.
Ah, ayop na to. Oh, di ba? Oh, ayan. Stearns Wharf. Oh, nandito ako ngayon. Mm. Hindi kayo makakaapak sa Amerika kung hindi kayo nagnakaw sa kaban ng bayan, kung hindi ka nagpakangkang dyan kay Kuting. <laughs> Di ba? Di ba gusto maging first lady, Bukangkang? Uh, Bukangkang, gusto mo maging first lady, di ba? Siguro sa ibang palasyo. Sa palasyo ng mga kangkangan ka maging first lady. Oo. Gayon. O, teka, baka may Pinoy. Okay? Sabi, nagwawala na naman. Okay, teka, basahin ko kayo. <laughs> Diba, Sir Zora? Andiyan ka pala. Ayan, ayan, oh. Rose, andyan ka? Oh, hindi kayo makakabili. Oh, sige, magkayabangan tayo. Hindi kayo makakabili ng sasakyan nang hindi galing sa pera ng bayan. Ako, kahit inutang ko lang yung Tesla ko, mga palangga. At least, pinaghihirapan ko. Kayo, bawat lamon at bawat pinapakain nyo sa mga pamilya ninyo, galing sa amin, galing sa remittance money ko, sa amin nila Zorro, nila Palangga. O, oh, yan, hindi na mabasa. Bulagan Lolay. O, lahat. Pa, si Rolly. <laughs> O, yan. Oy, Palangga! Andito na ako. Dalawin niyo ako dito. This is my new home. Okay, my new hometown. Anyway, mga kababayan, di ba Palangga, ayan, si Rolando, naka-Tesla yan. Nangutang din yan katulad ko. <laughs> Dalawa pang kotse inutang yan. <laughs> Ako isa lang. <laughs> Anyway, hindi kayo makakatikim ng masarap na kinain kong isda. <laughs> Kumain ako isda palangga, oh, dun sa movie, Dick. Yan, Dick ni Kuting. <laughs> Movie Dick. <laughs> Anyway, so mga kababayan, ay, ang ganda-ganda. Ayun, ando dun yung bahay ko sa Tok-Tok. Ayan, may bahay kayo? Bukangkang. Wala kayong bahay. Andun yung bahay ko sa taas. <laughs> Lahat yun, akin yun. Yung lahat ng bukid, akin yun. Ah, hayop na to. Puro kayo kawatan. But seriously, nakaka-alarma to. Actually, finorward ko na yung ano eh. Well, basta may finorward ako. <laughs> Uh, baka maano, baka mag, makapaghanda ang mga buwaka ng ina. Okay? Oh, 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 oh. Ano, bukangkang. Kahit anong buka ng kipay mo. Okay? Sa bawat buka ng kipay mo at makalamon ka, pera namin yan. Pera ko yan. Pera ni Rolando yan. Pera ni Zorro yan. Sino pa nandito? Dali lang palangga ah. Dali ah. Dali lang. Dali lang. Bulag ang mata ng lola niyo eh. <laughs> Dali lang. Oh, ano pa? Si ah, Ma'am Lydia, hello. Ayan. Si June. Si Ann. Lahat kami dito, pera namin yan. Pera namin lahat yan. So, yun ang katotohanan palangga. Imagine mo, meron silang in, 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 ano, in-assign para lang mag, ano, mag, uh, what do you call it? Mag, mag, uh, gumawa ng Facebook page. Lahat ninanakaw nyo, pati social, ano ko, social drama ko dito. Ginagaya ninyo mga hayop kayo. Hanggang gaya na lang kayo. Look at my, uh, may alindog there. Oh, ah, oh, oh. <laughs> Uy. Ayan, tumunog na yung Tesla ko. May nagnakaw. Ang dali. <laughs> What the heck? Dali lang, dali lang. Ayan, ayan. Nagtunog ng Tesla ko, may nagnakaw eh. <laughs> Mukhang si BOKANG-KANG nagnakaw eh. <laughs> What the heck? Mm. Yung driver ko, nag-aantay sa akin. May driver ako, tatlo, oh. Tatlo driver ko, wala kang driver, mga pogi pa. Oh, ano ngayon? Ayawa na mga to. <laughs> Anyway, I'm just enjoying here palangga. <laughs> Ay, nako, nagmamaganda. Gaya-gaya niyo yung aking Maharlika Network. Gusto niyo talagang ano, makaambag sa aking alindog. Ayan, ganda-ganda pa naman ng alindog ko today. Mm. Mamaya, magbubukal ako ng maraming pera. Oh, wala kayong bubukalin pera. <laughs> Papala ako at pipi ko ng pera. Wala kayong ganon. Kasi mga kawatan kayo, mga hayop kayo. O, teka, dito na ako. Ah, maka, maka, dito na ako sa kotse ko maganda. O, wala kang kotse. <laughs> Wala kang kotse, mga pangit. <laughs> Hindi, joke lang palangga. But anyway, I'm just saying, okay, na, mamantika na yung face lock ng lola nyo. Anyway, ako makita yung driver ko doon sa, liko, sa gilid. Okay, so cool na tayo. Nandito tayo sa loob. Hi, Love Champ. So yun lang, gusto ko lang pong malaman ninyo na ito yung legit account ko. Okay, this is my legit account and uh, yung may live, okay? Ayan, may live tayo dito sa ating legit account. So dun sa, imagine mo yung Maharlika Network natin, ito nga yung five point seven na may five point seven followers, nag-start tayo kahapon. Yung peke nila ay meron ng one thousand. Imagine nyo, na doon, nakita ko may nga nagko-comment na palangga ko na nabubudol nila. So mamaya pag nag-live tayo sa YouTube, mag-unfollow po kayo doon. Okay, mag-unfollow kayo. Dito kayo sa Facebook na to na Maharlika Network five point seven so far. Baka five point eight na after kung mag-vlog. From time to time, I will update you. And uh, yeah, tignan ninyo, oh, five thousand pa lang. So ngayon, wala tayong control. Uh, walang control muna yung mga demonyo. Kasi we're like one hundred seventy-seven thousand live, ay, sorry, <laughs> one hundred seventy-seven people, live viewers dito sa kasi start lang natin na Facebook. Ano ibig sabihin yan, mga palangga? Ang ibig sabihin yan, kahit na pinatay nila, ginurgor nila yung Facebook o hinahanap ninyo kasi, di ba, malungkot kayo pag hindi na rin yung ngangabels ko. <laughs> Kahit ako nalulungkot ako pag hindi ako nagbubuka nga, kaya kailangan happy tayo lagi. Lalo na yung mga expose natin. So please share to your loved ones, to your friends, to your mga anak na pinaglalaban ni Palangga Maharlika, itinataya ang buhay, itong ating Facebook page. Kahit kinitil po nila yung milyones na Facebook page natin, Hindi nila mabubura sa inyong isipan, 'di ba, sa inyong puso yung pinaglaban ko since twenty fifteen when I started Balikbayan Box, ang Tanimbala na ipinagtanggol ko, hindi lang sarili ko, tayong lahat na mga nagnasa abroad. At syempre, dyan din sa Pilipinas na mga recipient nitong mga Balikbayan Box na ipinaglaban ko ever since. So, yes, hindi magwawagi ang mga ginayupak. Gusto ko pa man mag, ano, maghabaan natin yung ating live. But yes, uh, mamaya uli, andito lang naman ako at mag-stroll muna ako. Bubungkalin ko muna yung mga pera doon palang papalunok ko kay Lisa. <laughs> Lalagay ko sa tiyan niya para jumabog na yung kanyang ano, butod. Oy, butod. Ayan. Alam niyo, sa, pero sa, sa seryosong usapan, you people sa Pilipinas, you have to do something. Dahil ninanakaw ng harap-harapan ang pera ninyo, hindi lang sa mga iba't ibang mga ahensya na sinasabi ko, uh, D P W H, D S W D, pero itong Presidential Communications, hindi sila nagtatrabaho para magpahay, magpahatid ng mga mabubuting balita para sa mga mabubuting nagaganap sa kay Kuting. Pero wala namang mabubuti kasi lahat puro kapulburunan. Ang pinagkakabalahan, imagine ninyo, may tao, may, may inassign silang tao, binayaran nila galing sa pera ng bayan para lang magsunod-sunod sa galaw ko. <laughs> Di ba? Magsunod-sunod sa galaw ko, mga gago. Ay, ay, ay. Anyway, Anna Rose, thank you. Bless your heart. Aha, regular Sendwave. Car Carol Leon. Ah, talaga. O, yung Sendwave. Sige, mag-download kayo ng app. <laughs> Anyway, this is your fair lady. I'll talk to you later. Kay BOKANG-KANG, sige, magbika-bika ka lang yung putay mo, yung bilat mo, pasalugsugan mo pa ng mga daghang, ano, mga boto-boto para dumami ang pera mo at, you know, magkaroon ka ng kagid sa kipay. <laughs> Bumukang ka ng gusto para magkaroon ka ng kagid sa kipay. Maliban sa, you know, kagid, galis. Okay? Maliban dun sa perang ninanakaw niya sa Pilipino, well, yung magbabayad sa'yo sa kagid ng kipay mo, eh pera pa rin ng bayan kasi lahat kayo magnanakaw dyan. Walang etsapuera. Lahat kayo kawatan. Kaya dapat ang mga kaluluwa ninyo at sampu ng pamilya niyong lumulunok sa pera ng bayan ay hahagupitin ni kamatayan. Okay? Yun lang.